Pisces, tignan natin kung ano yung mensahe sa'yo ngayong December nine to fifteen. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. We have house. Ayan, we have house. Tingnan natin. Your energy, Pisces. Your energy, Pisces. Your energy. We have Three of Cups. Hmm, pwedeng may house blessings ngayong week na to. O yung iba sa inyo, kung nagpapagawa kayo ng bahay, Pisces, ayan, pwedeng ma, ano na siya, matapos na, ma-finish na, matirhan nyo na po. Mm-mm. Meron naman dito, pwedeng uumpisahan nyo pa lang. Baka kayo tong magkakapatid, Pisces, magpapagawa kayo ng bahay. Tignan natin kung ano pa yung mensahe. Yan, maganda po yung energy ninyo. Pwede rin may ano, may mga i-invite lang kayo ng mga friends sa bahay, ganyan. Tignan natin kung ano pa ba yung mga ganap. Spirit guide, ano pa po yung mga ganap sa life ni Pisces? We have fate. Meron tayo ditong table. At mayroon tayo ditong enemy. Ooh. Pwedeng madidiscover ninyo ngayong week sino ba yung kaaway ninyo sa mga friends mo. Or sino ba yung sa family members mo na naninira sa'yo. Mukhang magkakaharap-harap kayo. Oo, mukhang makakaharap mo yung kaaway mo. Ganon yung nakikita kong energy dito. Pisces. Medyo mag-ingat lang kayo. Siguro kung meron sa bahay nyo, no? Kung meron kayong, kunwari, garahe, <laughs> meron kayong, ano, uh, sabihin natin, basta yung hindi papasok sa bahay ninyo, yung mga i-invite mo, parang mas okay siya. Or for some of you po, ano, protect nyo yung house ninyo. Kasi kung meron kang kaaway dito na pupunta sa bahay nyo, baka may magawa pa yung tao na yan, di ba? Para anuhin yung, yung energy ba dyan sa bahay, papangitin niya, bigyan niya ng negativities or sumpa. Mm-mm.
Kaya mag-ingat po kayo if ever may bisita man kayo. Protect nyo po yung inyong sarili. Protect ninyo yung bahay ninyo. Baka kasi after niyan, di ba? After magpunta ng tao na yan sa bahay ninyo, bumigat yung energy sa bahay, tapos ano pa, pwedeng nag-aaway na yung mga tao sa, sa loob niyan, you know, yung mga family members mo. Parang hindi na magkasundo. Kaya ingat po kayo. Tignan natin pagdating naman sa work. Sa trabaho naman po, spirit guide, kamusta? We have Five of Pentacles. Meron tayo ditong the Moon. So, meron ba dito, malapit nang matapos yung kontrata ninyo pagdating dito sa trabaho? Ayan, medyo negative kasi yung pinapakita dito. For some of you, pwedeng meron dito, ayan nga, matatapos na yung contract ninyo, so mawawalan na kayo ng work. Meron naman po dito, trabaho kayo ng trabaho, pero hindi po kayo nako-compensate ng maayos pagdating dito sa work ninyo. Yan o. Alam mo yun, parang may trabaho ka, pero hindi mo feel. No? Parang la- laging wala. Ganyan po yung nafe-feel ng iba sa inyo, Pisces. Check naman natin pagdating sa kaperahan. Sa kaperahan, we have Seven of Pentacles. Medyo mabagal nga dito yung kaperahan mo. Ayan po yung pinapakita. Oo, mabagal yung, ano, yung flow ng money para sa'yo. Pwede nga yung week lang naman to. Nine of Cups. So, tignan nyo kung saan ba kayo nagiging maluhong part. We have the Magician. Pero alam mo, you have the ability naman daw eh, para palakasin yan, para pataasin yung ano ninyo, yung good money flow po ninyo. Siguro meron kayong mga chakras na ano, na block. More on nakikita ko dito, throat chakra nyo, tapos root chakra ninyo. Ano siya? Uh, blocked or unbalanced. So, pasensya na po kayo if may naririnig man kayong tumatahol na aso. Tingnan natin. I mean, bakit eh, maingay ba? Ganun. So, check natin pagdating naman sa iyong business. We have Two of Wands. Meron tayo ditong Six of Pentacles. At meron tayo ditong Queen of Wands. So, sa business naman, kung may mga nagbi-business po dito, maganda po yung business ninyo. Actually, itong ano na to, itong week na to, bawing-bawi po talaga kayo. Ayan o. Parang ang daming, ang daming yung pa-orders, ang daming, basta ang daming bumibili sa inyo. At yun nga, kailangan po yung presence ninyo dito. Kailangan nandito kayo sa business ninyo. Okay, so wag niyong pababayaan, wag kayong umabsent, wag niyong ipamahala sa iba ngayong week na ito. Kasi dito kayo makakabawi. Mm-mm. Kaya kung meron man kayo ditong mga, sabihin natin, mga lakad, postpone nyo muna yung lakad na yun. Tignan natin kasi kung ano man yung lakad mo na to, kikita ka man dito ng pera, mas malaki yung kikitain mo dito sa business mo. Mm-mm. Tignan natin pagdating naman po sa family. Sa family, we have Seven of Cups. Ayun, meron pinapakita dito, ano, yung iba po sa inyo. Hindi ko alam kung maluho ba yung family. May maluho dyan sa family members nyo. Mm-mm. Kaya po, pwedeng nahihirapan kayo, lalo na kung kayo lang yung, ayun, kayo yung breadwinner sa family. Meron nga ditong maluho.
Ayan po, may maluho sa family members nyo. Kaya iyon, pwedeng you try to control kung sino man yung tao na yon. Lalo na kung pera mo naman yung ginagamit niya sa mga luho niya at di naman niya pinaghihirapan. Check natin sa mga friends mo, we have Page of Cups. Meron tayong Page of Swords. We have Knight of Cups. Okay, so nakikita ko lang dito sa mga friend mo, no? Pag may kailangan sila, lagi silang nandyan. Pero pag wala, todo iwas yung mga kaibigan mo. Yun yung nakikita ko. Meron ka din namang mga good friends dito na pag meron silang nalaman na bago or pwedeng pagkakitaan or kung ano man yung nalaman nilang bago, sinishare nila sa'yo. So, ayan, meron kang dalawang uri ng friend dito, no? Yung isa, yung parang palitaw, nandyan lang kapag meron siyang kailangan. Pero pag wala, ekis ka sa kanya. Tignan natin yung love life mo. Love life po, spirit guide ni Pisces, kamusta? Kamusta po ang love life ni Pisces? We have Justice, we have Ten of Pentacles. May inaayos na mana. Ayan, parang yun yung pinapakita dito. May inaayos. I don't know kung mana ba yan or papers pa kayong iba sa inyo dito. May nagbabalak naman dito na mangibang bansa. Ayan po. So, kung sa love life naman, okay naman siya. Meron din dito, pwedeng ipapakilala po kayo sa family. Pero, tignan nyo rin ha, kung single ba talaga yung tao na ka-deal ninyo. Baka kasi meron niyang asawa. Or meron niyang, sabihin natin, kung di pa niya asawa, pwedeng may ka-live-in yan. Pero, yan, sabi, sabihin niya, diba, pinakilala niya po ako sa family niya eh. Paano kung kasabwat niya yung family niya? Lalo na yung iba sa inyo, oh, mapera kayo, Pisces, meron dito, mapera. Kaya mag-iingat kayo ha. Do some background check. Huwag lang yung family ng person mo, yung tanungin mo. Magtanong-tanong ka dyan. Kung pinakilala ka man niya sa lugar nila, magtanong-tanong ka dyan sa lugar nila. Oo. Yung pasimpleng tanong lang ba? Yung hindi halata na nag-iimbestiga ka. Ganon yung gawin mo. Tignan natin kasi pwedeng may sabwatan kasi dito, di ba? Sa health mo naman, kamusta? Sa health po, we have Ace of Pentacles. So, hindi ko alam kung may bukol ba kayo. Hindi ko lang alam kung saan part yan. Yan, yung iba sa inyo pwedeng may bukol or nagme-maintenance kayo dito. Mm-mm. So, ayan po, no? Pa-check nyo po yan kung malignant ba or benign yung inyo pong uh, bukol, Pisces, para masolusyonan ka agad. At tignan po natin kung ano ba yung spiritual gifts mo. Ano ba yung spiritual gifts ni Pisces Spirit Guide? Pwedeng ito po ay matagal niya nang matagal mo nang pinapractice or naman pwedeng, ayan, ngayon pa lang madidiscover or dapat mong i-discover ngayong week na ito.
Discernment. Sabi dito, you're being called to exercise your good judgment so you can help heal and manifest through awareness and wisdom. So ito yun, more on yung iba sa inyo, no, pagdating dito sa love life nyo, sa friends po ninyo, at dito, ayan, dito din, kung meron nga kayong i-invite sa bahay. Okay. Spiritual adornment. You're being called to explore creating talisman, jewelries, at meron tayo dito, ha. Ayan po. So, more on beauty, beauty yung nakikita ko sa inyo dito. Diba, ito din eh. Yan, for protection na siya. Pero, pang ano pa siya, diba? Yung mga jewelry. Mm, nakakaganda yan. Tignan natin. Or pwedeng mga decoration sa bahay for some of you na merong protection. Holistic skincare specialist. You're being called to explore healing of the mind, body, and soul through care and treatment of skin. Ayan po, Pisces. Baka meron dito beauty something kayo. Beauty expert yung iba sa inyo, ganyan. Mm-mm. Or nasa beauty line yung pro- beauty products kayo na linya, no, ng pagbibusiness. Tuloy-tuloy nyo lang po yan. Hindi lang kayo dyan, ano, hindi nyo lang mapapractice yung inyong uh, gifts. Kung hindi, makakatulong pa po kayo sa iba. And also, kikita pa po kayo. Yes, magiging successful kayo dyan. So, yan lang po, Pisces. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka always and more blessings to come.